In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, umakyat si Jesus sa bundok upang manalangin. Isinama niya sina Pedro, Juan at Santiago. Samantalang sila'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha. Nagniningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti. Di kaginsay-ginsay lumitaw ang dalawang lalaki, sina Moises at Elias, na napakitang may kaningningan at nakipag-usap sa kanya. Pinag-usapan nila ang nalalapit na pagpanaw ni Jesus na magaganap sa Jerusalem. Tulog na tulog si Pedro at ang kanyang mga kasama. Ngunit sila'y biglang nagising at nakita nila si Jesus na nagniningning at ang dalawang lalaking nakatayo sa tabi niya. Nang papaalis na sa tabi ni Jesus ang lalaki, mga lalaki, sinabi ni Pedro, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Ang totoo'y hindi niya nalalaman ang kanyang sinasabi. Nagsasalita pa siya nang matakpan sila ng isang ulap at sila'y natakot, at may isang tinig mula sa alapaap na nagsabi, "Ito ang aking anak, ang aking hinirang. Siya ang iyong pakinggan." Nang tumigil ang tinig, nakita nilang nag-iisa na si Jesus. At hindi muna sinabi ng mga alagad kanino man ang kanilang nakita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis chapter fifteen at sa ikalawang pagbasa sa Filipos chapter three. Ang Ebanghelyo ngayong linggo ay tungkol sa pagbabagong anyo ng ating Panginoong Hesus Kristo. Sa tagpong ito, ipinakita ni Jesus ang kanyang kaluwalhatian sa harap nina Pedro, Santiago at Juan.
Kasama niya sina Moises at Elias na sumasagisag sa kautusan at sa mga propeta. Pinag-usapan nila ang nalalapit na pagpapakasakit ni Jesus sa Jerusalem. Isang paalaala na ang kanyang daan patungo sa kaluwalhatian ay dumadaan sa krus. Madalas tulad ni Pedro, nais nating manatili sa mga magandang sandali at hindi harapin ang mga pagsubok. Ngunit ipinapakita sa atin ng Kwaresma na ang tunay na kaluwalhatian ay nakaugat sa pagsasakripisyo, pananampalataya at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang tinig ng Ama na nagsabi, "Ito ang aking anak, ang aking hinirang. Siya ang iyong pakinggan," ay isang paalala na si Jesus lamang ang ating dapat sundin sa ating paglalakbay ng pananampalataya. Mga pagbabago sa panahon ng Kwaresma at tugon ng simbahan ngayon. Ang Kwaresma ay isang panahon ng pagbabago at pagbabalik loob. Ilan sa mga halimbawa pagbabago na ating nakikita ngayon. Una, pagpapalalim ng pananampalataya. Maraming parokya ang nag-aalok ng mas maraming misa, pagsasanay sa debosyon tulad ng Via Crucis, Daan ng Krus, at mga rekoleksyon upang tulungan tayong lumapit sa Diyos. Pagpapahalaga sa sakripisyo at pagsisisi. Sa pamamagitan ng pag-aayuno at paglimos, natuto tayong isuko ang ating mga personal na kagustuhan para sa kabutihan ng iba. Pagtulong sa kapwa, mas maraming programa ng kawanggawa ang inilulunsad ng simbahan gaya ng pagbibigay ng pagkain sa mahihirap, pagtulong sa mga nasalanta ng sakuna, at pagbisita sa mga may sakit at nakabilanggo.
Masigasig na pagtuturo ng pananampalataya. Ang simbahan ay nag-aanyaya sa mga Katoliko na pag-aralan ang salita ng Diyos at muling itaguyod ang tamang katesismo, lalo na sa mga nalilito sa kanilang pananampalataya. Paano natin mababago ang ating pagkakamali? Upang tunay na makiisa sa diwa ng Kwaresma, kailangan natin, una, pagsisihan ang mga kasalanan at magbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng kumpisal. Iwasan ang pagiging makasarili at magsimula ng mabubuting gawa tulad ng pagtulong sa nangangailangan. Palalimin ang ating panalangin at ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng masigasig na pagbabasa ng Biblia at pagninilay. Sundin ang mga turo ng simbahan at makinig sa tinig ng Diyos sa ating buhay. Manalangin tayo para sa ating Santo Papa, Obispo at sa lahat ng may sakit. Amang makapangyarihan, sa iyong walang hanggang awa at pagmamahal, ipinagdarasal namin ang aming Santo Papa Francisco, Obispo Jose Bantolo, at Padre Vicente Gomez. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpalang kamay upang sila'y bigyan lakas, paggaling at proteksyon sa kanilang misyon bilang pastol ng iyong simbahan. Idinadalangin din po namin ang lahat ng may sakit sa buong mundo, lalo na ang mga nanonood at nakikinig ngayon. Bigyan mo po sila ng kagalingan sa katawan, kaisipan, at espiritu. Palakasin mo po ang kanilang pananampalataya at iparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal at awa. Sa pamamagitan ng aming mahal na Birheng Maria, inaalay namin ang panalangin ito sa pangalan ni Jesukristong aming Panginoon. Amen.
Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, Lucas chapter nine, Genesis chapter fifteen, Philippians chapter three, Catechism of the Catholic Church two thousand six hundred, Panalangin ni Jesus, at one four three eight, Diwa ng Kwaresma, and one four six eight, Epekto ng Sakramento ng Kumpisal. Dokumento ng Vatican Two, Sacrosanctum Concilium, tungkol sa kahalagahan ng banal na liturhiya sa pagbabago ng buhay ng mananampalataya. Naway ang ating pagninilay ngayong Kwaresma ay magbibigay sa atin na bagong pananaw upang mas makilala natin si Kristo, sundin ang kanyang kalooban at makibahagi sa kanyang luwalhati. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang ating puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!